Siniguro ng Antique Provincial Government ang tulong sa mga biktima ng bus na nahulog sa bangin kahapon. Ayon kay Governor Rodora Cadiao, sa sagutin ng pamahalaan ang gamot ng mga sugatan, magbibigay din ng funeral expenses para sa mga namatay sa aksidente. Hindi rin anya titigil ang retrieval operation hanggat hindi na account ang 53 pasahero. Hiniling din ng gobernadora na igalang ang privacy ng pamilya ng mga namatayan. Sa huling uh, tala ng provincial government, labing-anim ang patay, hapang walo ang kritikal sa aksidente. I'm very sad. Uh, sa mga pamilya, sa ating mga nagtaniwan, mga naapektoan, na we are here. And I instructed them, as long as hindi ma-account ang 53 passengers na dyan, hindi ka mo mag-stop dyan, even if you take hanggang tomorrow ang tribal operations and here the hospital hindi kita mag-close